Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty.
Oras na tayo'y magkakilala. Hello, miga miga love shoutout. Hi! So, dahil nga ay medyo matagal-tagal ako nawala sa YouTube, hindi ako nakapag-upload ng kabongga-bongga, at hindi rin ako makapag-video ng uh, gabi kasi yung aking cellphone ay may katok. Hindi siya malinaw at wala siyang filter kapag sa gabi ka magbe-video. So, wala naman yung aking amo ngayon, kaya ako ay nakakapag-video para naman ay bumati sa ating birthday girl na si Wakwak Merly. Happy, happy birthday girl! Happy, happy birthday Wakwak Merly. Pasensya na at medyo na-late yung aking uh, greetings sa'yo dahil na-busy ako sa mga bagay-bagay ng aking pinagkakitaan sa ngayon. Kaya sana maintindihan mo ang iyong kaibigan na super, super, super late. Kung, ay minsan nga hindi ko na maalala ng birthday niyo pala eh. So gusto ko sana sumaya ng bongga-bongga. Ang problema, yung Bluetooth ko may katok. Yung Bluetooth speaker ko may katok. Kaya wala. Alam ko na miss nyo na yung aking mga kendeng, kendeng, kendeng. Ay, naku, wala tayong magawa. Dahil nga ang ating mga gadget ay sira. So ngayon, ay nako, Marley, pasensya mo na yung aking, aking uh, birthday greetings niyo, birthday greetings ko, ha? Kasi habang ako magtatrabaho, magbe-video ako. Baka mamaya, dati na yung aking mga amo. So alam ko naman na happy-happy ka ngayon dahil sa iyong love life. May love life na ba talaga si Merlin? Nung nakaraang taon yata, dalawang taon, wala pang love life. Naunahan pa ako. Samantalang ako, apat na yung love life ko. <laughs> Apat. Joke lang. Ano pa ba? Ano pa bang sasabihin ko? Wala talaga. Pero isa lang ang papasalamat ko, Merly. Maraming salamat sa uh, sa tuwing kumakatok ako dyan sa messenger mo. At ako yung pinagbibigyan ng ganyang kaka, ka, ano sa akin. At sana huwag magsawa. Kasi ako naman ay hindi nawawalan ng ng ano, kapal ng mukha. <laughs> Hindi ako nawawalan ng kapal ng mukha. Kakatok at kakatok ako. Katok. <laughs> Wala lang edit-edit to, ha. Kakatok at kakatok pa rin ako sa iyong messenger pag ako'y may nangangailangan. Pag ako ay nangangailangan ng jowa. <laughs> Jowa. Joke lang. Ah, ayan na nga. Dahil nga medyo naglaylo na ako sa, ano, hindi na ako nakapag-edit kasi wala akong magagamit na cellphone sa pag-i-edit. Ay, bihira na lang ako makapag-upload. Ayun na nga, pabalik-balik na lang, ano. Kasi gusto ko kasi mahaba para magsawa kayo sa premiere ni Merly. <laughs> Basta na magsawa kayo sa premiere ni Merly. Ako muna yung bida ngayon sa premiere ni Merly, ha. Huwag na kayong mangingialam. At huwag na kayong uh, kontrabida dyan, ha. Kasi, Ano ito? Ito yung policy na kapag late ka na magbigay ng birthday greetings mo, kailangan buong-buong premiere ay nasa iyo. Yan. Kaya, yung mga uh, kamali-malian ko, wag na nating edit-edit yan kasi hindi naman kabastusan. Ah, basta, ganun na yon. Oh, hala, ako'y magtatanim para ako'y tumangkad. Yan. Wala naman ako ibang sasabihin kasi alam ko naman si Merly, okay-okay naman yun sa kalagayan ngayon. Hindi nagugutuman, hindi nagkakaroon ng heartbroken, masaya na siya sa buhay niya, masaya na siya sa love life niya, at lalong-lalo na masaya na siya sa mga kaibigan niya kahit wala ako. Pag magpapatuloy pa rin yung kasayahan niya sa buhay at kabisihin niya, kabisihan niya kay Merly, ay kay Baby Alexa yan. Si Baby, hi Baby Alexa, napaka-cute at napakagaling na rin na vlogger yan. Kaya push mo yan, Alexa, kasi andito naman kami kapag may time magre-replay, manonood ng iyong video kasi natutuwa talaga ako sa iyo. Ayan. Huwag lang umiyak kasi mas lalo ko nat- natatawa pag umiyak ka kasi ang cute-cute niyo mong umiyak. <laughs> Ayan na guys, bago pa matapos ang twenty minutes, eh, samahan niyo muna ako. Magganganito mo muna kasi doon kasi hindi ako makapag-video. Dito lang ako makapag-video. Kaya busy ako sa araw, busy sa gabi. Ayan. Ang iba na talaga kasi. <laughs> Iba na talaga kasi kapag ano, uh, nangangailangan ka ng um, financial. Maghanap na nga ako ng jong apam eh, para ano eh. Ah, anong tawag niyan eh? Para doon na lang ako sa bahay at ang jong apam ko na maghanap buhay para sa akin ba. Yung M M M K. <laughs> Yung M M M K. Ah, ano yun? M M M ba yata yun? Oh. Ay, ngayon. Ay, ayan na. Oh, ayan na. Nagkakatumba-tumba na yung aking video. So, ayan yung background sa aming garahe, guys. Ayan. Malayo siya sa camera. Sa mga C C T V. Hindi ko alam kung kita ba C C T V dyan. Oh, dahil wala naman ako masyadong ano. Ay, nako, walang laglag yan. Tararaloras nang tayo ay makikilala. Hi, my Tima's Tulip. Pati sa Tima's Tulip na busy na rin. Yung, ay, na, nahulog na naman. Andyan na. <laughs> Vlog pa more. Ay, kasi, ah, yan, yun sa mga babaeng late na magbigay ng upload video for birthday, birthday greetings. Kaya, gawin natin full premiere ni Merly Alexa. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung, uh, ano, yung kinamimiss ng mga kababaihan. Gusto-gusto ng mga babae yun eh. Kaya, magchismis muna tayo ha. Chismis na natin yung premiere ni Merly. Mayroon akong papakita sa inyo na paborito talaga ng mga babae. So, ito naman, ay ano, Iba-iba ang hugis, iba-iba ang laki, iba-iba ang haba. Oh, hindi yung saging ha. Kasi ang nauso dati kasi sa, sa mga live streaming is saging. Ngayon hindi. Oh. Ipapakita ko sa inyo kasi punta na ako doon guys. Kasi malapit na itong mga twelve minutes na ito. So ipapakita ko na sa inyo yung aking tanim na first time ko nagtanim ng ganito. Masarap siya. First time ko rin kumain ng ganito. Kaya ito, ipapakita ko sa inyo. Samahan niyo naman ako maglakad-lakad. Siyempre, pag naglakad-lakad tayo, tumatakbo yung minuto. Medyo mahaba-haba na. Di may premiere na si Merly Alex. <laughs> Ayan, oh. O, yun. O, diba? Kung ano ka talaga nito, tatanggalin na dapat to eh. Ang kaso lang, nag-dip ako kahapon, guys. So, yan. So, Sabado, nag-busy, na-busy din ako. Actually, may video na ako nung nakaraan eh. Ginawa kay Merly. Ang kaso lang, ang pangit ko doon. Walang filter. <laughs> Ayan, laki na oh. Kaya tuloy, pati yung, ano, pati yung, ano nga ito? Ano nga ito? Cucumber. Oh, hindi ko na alam sa Tagalog niyan, cucumber. Ano nga, nakalimutan ko na. Oh, lumaki na siya. Dahil sa kabisihan kong hindi ko man lang ma, maputol-putol. Kaya ngayon, puputulin ko na siya. Samahan niyo ako, guys. <laughs> Oh, Merly. Oh, ito na ha. Ito na yung aking, ano sa iyo. Birthday greetings ha. Ano na, buong premiere na. Kasi, para naman, uh, bida ko ngayon sa premiere mo dahil, ano, bihira na ako nakapagbida ba? Mga kontrabida na ako. <laughs> Hindi na ako bida. Kontrabida na. Ayun, nawala yung gunting ko. Ayan na pala. At ito yung aking talong. Ayan, ang talong. Ah, talong. Pastila Mariosi. Sitaw, guys. Yung sitaw. Yung talong nandoon. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung background ng aking, ng kanilang ano. Ayan, dahil sa sobrang init, guys, nagkaka, ano yung mga dahon. Kaya nga, okra. Tat. Kaya, paano? Kung maano to ay, mamaya. Ayan, ayun na guys. Naputol ko na siya. Ito yung aming patula. Patula. Ang yung niyog namin guys, oh. Oh, hala, patula. Namatay na siya. Ay, naku po. Grabe, ang init-init dito guys. Oh, yan ang patula guys, oh. Oh, yan ang patulang haba ng patula. Bongga. <laughs> Gustong-gusto kong gayahin yung uh, boses ni Kris Aquino. Pero hindi ko talaga siya ma-carry. Hindi ko siya, ibang-iba talaga ang boses ni Kris. Nakakatuwa. Agoy, ay.
Ah. Oh. Oh, yung malunggay namin guys. Ayan na Merly, oh, malunggay. Gusto mo? <laughs> Hi, baby Alexa. Hindi ka na baby ngayon, baby Alexa. Girl na girl ka na. Ayan. Woo! At hanggang dyan lang guys, yung aking video. <laughs> Itong aking premiere joke. Premiere to ni Wakwak Merly Alexa. Ay, yung mga ano, mga ano guys, oh, mga, oh, mga kalamansi. Ang dami na, hindi naman kinakain. Oh, hanggang dyan lang talaga guys. Maraming maraming salamat. Merly, sana hindi ka magsasawang magpapa, ano sa akin. Alam mo na yon. <laughs> Magpapa ano sa akin. At ingat-ingat kayo lagi dyan. Shout out lang sa lahat. Sa lahat. Bye-bye!